Naging emosyonal naman si Jukebox Queen Imelda Papin matapos malaman disqualified siya na tumakbo bilang kongresista ng Lone District ng San Jose del Monte City sa Bulacan. Sa media na lang daw niya ito nalaman at wala pa natatanggap na disqualification notice. Sa desisyon ng Comelec Second Division, sinabing hindi niya nakumpleto ang one-year residency requirement para makatakbo. Ayon naman kay Papin, isang taon naman siyang nanirahan sa ibinigay niyang address. Paglilinaw ng Comelec, hindi lang naman daw si Papin ang naharap sa ganitong kaso. Kaya nga lang, may katagalan daw bago lumabas ang resulta dahil sa kakulangan ng oras at tauhan ng ahensya.
Pero may mga denied due cause, residency, citizenship, age, kwan. Marami. Eligibility issues.